So, nakausap ko kanina yung kap- yung anak o yung kaanak na surviving nung isa nung mga nawawala dito, si Ian Nego, siya yung naka-green sa aking likuran. Tapos, ang sinasabi niya sa akin noon, alas siyete ng umaga nung Lunes, magluluto daw dapat sila ng makakain, tas laking gulat na lang daw niya, sa loob lang daw ng sampung minuto, eh bigla na lang daw nawala yung bahay na kinalakhan nila ng matagal na panahon. At uh, pinaniniwalaan na yung bahay siya, bahay na, na bumigay mula doon sa pinakaibabaw. Uh, na kasama sa mga nawawala yung kanyang ina, bayaw, at pamangkin, pati yung kanyang ate. Ang surviving sa pamilya ay yung kanyang uh, kapatid na si Carlo, na nagtulong-tulong na sila para magtawag ng barangay para tumulong sa pag-rescue o kung hindi man pag-rescue ay retrieval ng kanilang mga kaanak. Ang binabanggit sa atin nung, uh, nung kaanak na si Ian ay kung ano man daw yung mangyari sa kanilang mga kaanak, eh, tanggap naman daw nila yon. Basta ang mahalaga daw sa kanila sa puntong ito ay makita yung kanilang kaanak kung labi man ito o hindi. At yun yung puspusang tinatrabaho ngayon ng mga taga C D R R M O pati ng mga volunteer dito.